Ano po yung hindi niyo maiwan dito, Lo?
Itong pag-aari ni Tanaka, ni Captain Tanaka.
Oo. Hmm.
Namatay na kasi siya. Ang mga anak, pero nung makita namin yung mapa, gunit-gunit na kinain na ng anay.
Hmm.
Tinago sa baol, pati mga perang Hapon.
Hmm.
Inanay na lahat. Ngayon, kasama-sama namin sila dito.
Oo.
<clears throat> Baka kako dumating ang araw, kung sakaling may makakita pala rin, matuklasan.
Hmm. Lo, 100% naniniwala kayo may kayamanan dyan.
Yun ang aking paniniwala.
30 years eh, no? Pag-uukay ng ginto.
Nakuha namin doon siguro mga 30 katao. Bangkay. Buong buo pa nga ito eh, yung ipin nito sa baba.
Oo.
Ang ganda-ganda. Lupa, tao, lupa, tao, lupa, tao.
Hmm. Kinikilabutan ako.
Akala ko sakay natin yung truck sa Fortuner.
Okay. Good morning po. Mm.
Wala po kayong ano, bota?
Good morning po.
Morning po.
Yan, may kasama ho tayong ano kaTechRam.
Paputik po.
Isang anak na gustong kumustahin po yung ama. Ano? Ah, dapat po ba may bota?
Paputik po eh.
Nako, kuya. Tignan mo si kuya, nakaano pa naman, nakalakos.
Ay, hanggang dito mamaya yan, putik yan.
<laughs> Pakita mo yung anong mangyayari.
Apak na lang, apak. Sige, apak na lang, apak.
Pwede naman kuya, ikaw magsuot nito. Mag-ano na lang ako, magapak na lang ako.
Apak na lang, mas masarap po apak.
Pero wala ho siya yung mga bato-batong matutulis.
Wala naman po.
Puro putik lang po.
Ay, may bato po yung mga ganitong ano.
Malaki lang.
Hindi naman laki, mga talagang nadadaanan naman namin ng truck.
Kasi nakapunta na ho kami sa ano, yung may mga bato na matutulis, yung ano.
Ay, siya po hindi po matulis gawa nung nadudurog na po ng gulong ng truck.
Hmm. Okay lang Kuya Mel, lagay ko tong mic sa inyo.
Sige po.
Ah. Hindi, baka may mga mabatulis na ano. Mas mahirap kung ano.
Tsinelas na isa.
Sige na, suot mo na.
Nasa isang tsinelas. Tsinelas mo. Pera mo.
Pak na, hindi po kita eh.
Hindi, ano lang, baka sakali at may batong matatapakan.
Oh.
Sa, dit, pag putik, bit-bit. Pagka batot, suot.
Yun sinasabi ko, kuya. Baka mayari tayo.
Kunin niyo pa isa. Oh, pagka ganyan maputik. Pero ngayon, magtsinelas ka't mabote.
Oh. Bert, kunin mo yung ano mo.
Ganun po.
Ito isa. Hindi mabote dyan.
Mabuti nga.
Pag ganito po lahat natin, isang oras.
Yeah. Ah, pagka ganitong lakad, isang oras.
Ah. Opo.
Ah, bilisan mo natin, no?
<laughs>
30 minutes siguro, kuya. Hindi. Ah, tamang-tama ito no, sa ano natin. Sa bawas timbang. Matalim nga yung ano.
Paparaming ano rito. Bote. Pako.
Matalim yung ano. Ba't to ang daming bote?
Dati po kasing tambakan to ng basura.
Ah. Nako.
Ito po, basura. Ayun na po. Barang ano po, payatas.
Akala ko
Matatalim po. Ayan, katingang katingala.
Ayun oh. Dapat talaga nakabota.
Opo.
Bali lola nyo, lolo nyo siya, no?
Opo.
Lolo't lola. Kuya Mel, ayaw niyang iwan yung kuweba niya doon.
Eh, gawa nga po nung may tinitreasure sila dun. Isa pa po, doon na po sila nagtandaan. Kaya napamahal na po sa kanila yung kuweba.
Ano po yung kinukwento niyo kahapon, Kuya Mel, kay lolo nga? May nakuha silang...
Opo, may nakuha po silang ano nun eh. Hikaw lang po, maliit. Eh, yung pinanser po nila, madaldal. Kung kani-kanino po ikinuwento.
Oo.
Pinasok po sa mga armadong tao. Kaya sila, ipinugal. Naabutan po namin si Lolo, nakapugal silang lahat. Pito ho sila nakapugal eh.
Ano kaya ang ayaw iwan ni Lolo doon eh, no? Ba't ayaw iwan yung kuweba?
Eh, kasi po, pag po may gusto mag-finance, nagpipinance, hinuhukay nila yung kuweba.
Ah, sa edad niya, 80, ano ba?
Oo, kulang, mag-80 po.
Mag-80 na siya, tapos ayaw niya iwan yung...
Opo.
Hindi ba mas mahirap doon, kuya, kung may bagyo, gano'n?
Opo, minsan po pag may sakit siya, ilalagay po namin sa sako, pinapasa namin. Nadala namin dito sa baba. Paggaling lang po, iahon uli namin. Dahil gusto niya raw dyan.
Si Lolo po kasi nasa 20 years na rito sa bundok na o 30 years ganyan, nagte-treasure.
Hmm. Hmm.
Kaya hanggang ngayon po, wala, hindi nakakuha pong kapraso. Minalas pa po sila. Muntik na disgrasya.
Yeah.
<clears throat>
Pero maganda na rin ho yung daan niyo eh, no?
Oo, hanggang dito lang po yan. Kay Madam po.
Ah, kuya. <laughs> Yung dalawa kaTechRam, parang nahirapan po. Yung lakad doon natin na yun, siguro mga 2 oras, eh, no, Kuya Mel?
<laughs> Mga isa lang din po, magpapunta ron. Nagira, Kuya William. Ito lang, taas.
Morning po.
Ito taas. Kay Lolo, makikiran mo namin.
Tikirahan po kami. Kuya, 5 kilo na to. Ah, habol. Nasaan na sila?
Kaya pa po.
Kuya, titignan yung apakan nyo, ha.
<laughs>
Oh.
Kalapat, mapag-ahon, kalahati na. <laughs>
Pag-ahon daw kalahati na. Wala na. Sige, kuya. Sige, handa ka na. Thank you. Ano ka na? Okay.
Oo.
Kuya Gus, bilis. Ay!
Wala kayo.
Pag-ahon daw nito, kalahating oras pa daw.
Patag ka ba sa nakasapatos? Pwede na yung proxy din. Oo. Lucas! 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 Bert!
Tapos meron tsinelas. Ay pala ka pala. Uy, meron! Ay! Ay! Ay!
Sabi ko sa'yo, maniwala.
Habulin kita. Mabilis ako sa'yo.
Panig pala talaga to. Tamang-tama to nak sa ano. Sabi ko sana. Ayun na dyan.
Malalim po yan ah. Ako naman.
O, dahan-dahan. Pagka napunta ba kayo dito, kuya, walang ahas?
Eh, hindi po naiwasan yung makakita. Pero hindi naman po sila naangat. Pag nakita pa lang, maalis na po. Pagka may nagsasalita nga lang pong ganito, lumalayo na sila.
Mm.
Maliban na lang po kung natutulog sila sa ilalim ng damo.
Meron ho palang mahiyaing ahas.
Opo. Eh, mga ahas po rito, hindi naman nangangagat dito. Pag nakarinig nga po ng salita, umalis na.
Mm.
Hindi po tulad sa anong matatapang ang ahas.
Mas agresibo pa ho pala yung mga sa kapatagan, eh, no?
Opo, kasi po maraming tao. Eh, may iba po nasasaktan. Eh, dito po hindi naman nasasaktan yung mga ahas at madalang po taong maahon.
Mm. Ano kayang hindi maiwan ni Lolo dito sa kuweba?
Kuweba po.
Ano?
Makikita niyo po yung ganda ng kuweba niya mamaya.
Mm.
Talaga pong maganda. Pagka po ganitong tagulan, dito lang po sila umiinom sa tulo ng bato.
Ganon?
Opo, pagka po tagaraw, hinahanda namin sila ng 2 container, 3 container sa isang linggo.
Oo.
Napagkasya ho nila yun.
Dati po kasi binigyan siya ng kalabaw ng kapitan, tsaka po kariton.
Oo. Ano ang nangyari?
Eh, muntik na po siyang patayin. Yung kalabaw po pala, hindi sanay nang nakakita ng mga sundalo.
Hmm.
May training po nun.
Oo.
Tumakbo po, naipit po yung binti niya sa ano, sa barak, sa kalabaw.
Oo.
Eh, ginawa po, pinabenta po nung kapitan at bumili na lang daw ng pang ano rin, sa taas.
Oo.
Pangalaman po ba? Kaya lang po ngayon, hindi na siguro lolo kaya mag ganun. Kaya po, ika-ika na lang din. Eh, kami lang naman po maahon dito para matulungan siya. Sana nga po eh, matulungan si lolo.
Sa mga anak niya?
Nanay ko po yung tumutulong.
Buti oo. Ah.
Pinapupuntahan po sa amin dito. Iba po, nasa Nueva Ecija.
Nasaan na sila? Di mo isipin na may mag-asawang lolo't lola diyan, eh, 'no?
Opo. Sa hirap po ng daan, sa layo.
Mm.
Ayaw naman po kasi mamirmi sa baba.
Baka naman maraming yaman naman na nakatago diyan si lolo.
Eh, yun po sabi ni Lolo.
Ayaw niya iwan.
Kasi po, bata pa nga lang po kami. Dito na siya, nagte-treasure sila nung kapatid niya.
Oo.
Eh, yung kapatid niya po, mabanat di na kaya. Eh, lagi yung sinasabi nun eh. Pag nakakuha siya, lahat kami giginawa. Kaya, nasuportahan na lang din po.
Bale ilang taon na ho siya diyan?
Nasa 30 years na po siguro.
30 years at tagal na pala.
Opo. Kasi po, talagang maliit pa po ako nung ano eh. Andito na siya, baka hindi nga lang po 30. Dati po walang ganitong daan. Ito lang pong daan na ito, nakaganyan pa yung mga kahoy.
Grabe ng puno, oh. Ganda. Anong puno po yan yung
Bulak po, yung malaki.
Nakarating. Oy!
Eh!
<laughs> Tay, magandang umaga po.
Yan po yung lolo ko. Ito po yung lola ko.
Good morning.
Good morning po. Magandang umaga po, Lola. Hintay lang ho natin yung mga kasama.
Opo. Yan po yung kuwebang sinasabi ko sa inyo.
Oh.
Basta umuulan, tanong yung bahay namin, doon na kami tatakbo.
Oo.
Wala ba? Magbagyo.
Kamusta la? Ah, lolo, lola.
Ito, buhay, mahirap. Nalala mga apo.
Lagay ko lang itong mic, lo, no?
Ay,
Pangalan niyo, lo?
Juanito Lozano.
Magbalita ako, mag-80 na daw po kayo.
Oo, <clears throat> mangitin ako. Oh.
Nandito kami dahil sa apo niyo eh. Gusto niyo kumustahin ko kayo dito. At meron daw po kayong tinatagong yaman dito.
<laughs>
Ano po yung hindi niyo maiwan dito, Lo?
Itong pag-aari na Tanaka, ni Captain Tanaka.
Oo.
Namatay na kasi siya ng mga anak, pero nung makita namin yung mapa, gunit-gunit na, kinain na ng anay. Tinago sa baol, pati mga pera nga po. Inanay na lahat. Ngayon, kasama-sama namin sila dito.
Oo.
<clears throat> Baka kako dumating ang araw, kung sakaling may makakita pala rin, matuklasan. Maibahagi rin iba sa kapwa ko mahirap.
Oo. Gaano kayo kasigurado, Lo, na makikita niyo dyan yung yaman?
Yun lang ang hindi namin maanuhan kung may dumating na tao na meron talagang gamit na panghanap.
Oo.
Yun, hindi ba kayo naniniwala meron nakakukuha talaga?
Medyo para sa akin, Lo, kasi parang ang hirap paniwalain eh.
Sa bagay, totoo yun. <clears throat> Sa edad ko na rin ito, minsan nakakita na ako sa Isabela. Eh, totoo. Nahawakan ko mismo pero hindi sa akin.
Ah.
Yun.
Gaano ho kalaki? Ano siya? Gold siya?
Gold, yung 6 kilo. Magbuhat nun, hindi na ako nakakita.
Oo.
Pero simentado ang loob na yan.
Kanino ho yung ano, yung nahawakan niyo ng...
Pag-aari ho nung taong gubat. Sa gilid ng dagat nga nakuha.
Nabenta niya ho yun.
Oo, wala na.
Kamusta po sila ngayon?
Hindi ko na kami nagkikita. Matagal ng panahon. 1972 pa.
Wala pa ako nun.
Wala pa kayo sigurado.
Ibig sabihin meron nga.
Oo, kami kasi 1970, na mahigit 20, magtatatlongpung taon na kami rito. Maraming istorya. Makikita mo namin may kababalaghan. Pero mahirap paniwalaan kung ikukwento.
Oh, 3 dekada na daw po kayo dito, Lo.
Oo.
Sa tatlong Dekada po na yun, ano po yung mga nangyari ho dito sa kuweba niyo?
Meron yung pinakita sa amin na may tao siguro na dapat lang hintayin na makapagtuturo.
Gaano ba kalawak na sa loob?
Makipot pa lang yan. Pero nakasimento siya. Pagkakakita namin doon sa mapa noon, may open kwartong kinalalagyan. Pero hindi namin matuklasan kung saan yung daan.
Nasaan po yung ano? Nasaan po yung mapa?
Wala na.
Kahit yung ano, hindi nyo natabi.
Gutay-gutay na, oh. Tela yung parang katsaba. Anay na nga, anay na lahat.
Yeah.
Kahit hindi na kaya mabuo.
Paano nyo nalaman itong lugar na to, Lo?
Sa pamamagitan lang ho din nung kaibigan namin na naginip na siya, nakita niya may kumalapit to sa kanya. Pinuntahan namin, nandiyan na kayo mga buhangin. Pero hanapin niyo lang.
Yeah.
Alam eksaktong binigay na ano siya na lugar. Basta hanapin niyo.
Yeah.
Kasama niyo ba yung anak ko dito, babae?
Hindi po. Si ano lang po, yung apo niyo po. Si Kuya Mel.
Siya lang din ang nakaano rin sa kanya. Sumapi yan eh.
Yung ano po?
Yung mismong babae. Pero sa marami na, kahit sila, nakikita nila sa katauhan nilang nanay nila.
May sumapi, ano po ba? Paano po?
Parang yung espiritu, yung narirembantay.
Nung sumapi po sa anak niyo.
Oo.
Ano pong nangyari nun?
Ang ano nun, tiging sasapi nun, kung mabigat, hindi niya kuhan, nagpapahiling ng dasal. Dasalan mo ika ako para makaalis ako. Yun, dasal pag umaalis na. Tatanungin ako, ano, mapakabigat. Tubig ang hinihingi niya lagi. Oo, na oo. Kulang nga isang pitsil na tubig pag ininom niya.
Yeah.
Ganun ang istorya ko na ngayon. Pero hindi sinabi sa kanya, hanapin niyo lang din. Pero pinigyan siya ng ano noon, nakapanggagamot siya noon.
Yeah.
Pero hindi siya naniningil kung magkano ibibigay. Wala. Basta napagaling ka, ganun lang.
Pero kayo, Lo, 100% naniniwala kayo may kayamanan dyan.
Yun ang aking ano, paniniwala.
Kasi pati yung mga apo niyo sumuko na yata. Isang taon daw po kayong tinulungan sa paghanap ng ginto.
Oo, oo. Eh wala na rin kaming, siyempre makakain. Saan kami kukuha ng ano, hindi maghahanap po yun eh.
Kasi nakatutok po sa paghuhukay po, ano?
Oo, nakatutok kami sa paghuhukay. Yun, napabayaan hanggang sa nagkaubos-ubos, ayan. Bahay man lang, di na namin maipagawa. Hanggang sa nanghina na.
30 years eh, no? Paghuhukay ng ginto.
Hindi naman ho lahat puspos yung ano na yon.
Pero
Kumbaga, <clears throat> pag magkaroon ng pagkain,
tututukan niyo po.
sige lang.
Kumbaga hindi na ho kayo nag-isip ng ibang pwede niyong pagkakitaan. Doon niyo lang talaga tinuon yung oras niyo.
Oo, ko naman, kung sakaling ano, maghahanap buhay.
Mm.
Kung meron ng ano, konting naipon uli, okay uli.
Mm. <clears throat> Baka pwede ho natin makita yung ano, lo?
Testing. Flashlight nga, hoy.
Mm. Pwede ho yung bata doon, lo?
Pwede naman. Pwede naman.
Hindi po siya mapanganib, pwede malaglag.
Hindi, wala. Walang kapapanganib.
Kasi iniisip ko po baka marami ng hukay, malaglag tayo.
Ay, wala. Ayan ito, yun, oh, yan lang yung tambak na yan.
Hmm. Oo. Inaano ko lang kasi, Lo.
Kasi, ang iniisabi ko nga, gaano kaka-importante yung tao noon araw, kung panahon ng giyera.
Mm. Mm.
Di sa labas ka lang, diyan ka na lang, hindi ka na sisinop sa loob, ano.
Oo. Mm.
Nakuha namin doon siguro mga 30 katao. Bangkay. Buong buo pa nga ito eh, yung ipin nito sa baba.
Oo.
Ang ganda-ganda.
Mm.
Di sa makatwid ka ko, <clears throat> talagang gawa ito ng tao, hindi gawa ng kalikasan.
Mm.
At kung kapanahon man ng hapon noon, kung giyera sa namatay sa giyera, dyan lang na makita mo dyan sa labas.
Oo.
Wala eh.
Mm.
Nakasinop sila eh.
And,
O eh, anong <laughs> ibig sabihin nun sa kanya? Yun lang naman para sa akin.
oo. Ano kaya ang ginawa sa kanila, no?
Ang ginawa sa kanila.
Mm.
O siguro, yung baka sama-sama sa isang lukay.
Bakit nandun ho sila sa isang... Oo.
Lupa, tao, lupa, tao, lupa, tao.
Mm.
Pero wala kami nakita doon.
Oo. Nasaan po yung mga buto?
Nailibing na namin ng maayos dyan.
Ano, kakatakot.
Tapos pinablessing na namin sa, ano, humingi kami ng holy water. Dinasala namin.
Mm.
Wala na.
Nung nakita niyo mga bangkay, Lo, anong naramdaman niyo nun? Natakot po ba kayo?
Hindi naman. Nagdasal lang kami siyempre.
Mm.
Isisinop namin din kayo.
Mm.
Kung ano man ang naririyan sa loob, ipakita niyo sa amin. Pero,
Parang natakot ako tuloy pumasok dun sa ano kasi nakita yung mga ilan po yung bangkay, Lo?
<laughs> mga siguro mga 30.
30, ganun karaming buto.
Mm.
Tapos yung bungo pala.
Yung ala na yung bungo, lusaw na. Kumbaga itong ipin mo na yan, buong buo, nakakabit. Doon sa bagang, dito, parang pustiso.
Ah. Oh.
O, paano naman pustiso sa loob? Kung may pustiso man, di may nakasuot doon.
Oh.
Diba?
Oh.
Eh wala eh. May mga kanya-kanya, mga ipin yan.
Hmm.
Mga ito, mga buo, ito, mga biyas neto.
Hindi niyo na-cover yun, Lo, na videoan, pa-videoan sa iba.
Hindi na. Kala pa nun, wala pang video, wala pang cellphone nun. Wala pang cellphone nun.
Grabe, no? Nung nangyari kaya nun, eh, no?
Mahirap. Kaya kami, yun ang paniniwala namin. Merong
Nandyan ho yung ginto.
meron dyan, oo.
Ah. Ilang taon na po yun, Lo? Yung pong nahukay niyo yung 30 na katao na yun.
Aba, mayroon na siguro 20 taon ngayon.
Hmm. Pero 3 dekada na po kayo dito, no, Lo?
Tatlo na dekada na kami rito.
Matagal na, talagang ano na pala.
Marami na ang istorya.
Hmm.
<laughs> Baga. May nagpupunta rito nga po na binabayaran nito.
Hmm.
May Koreano.
Sa inyo na ba itong lupa na to?
Hindi pa ho. Public land pa ito. So, kumbaga sa gobyerno pa.
Ah. Ano kaya, samahan ko ho kaya kayong maghukay dyan, Lo?
O, pwede siguro.
Ano kaya ang kailangan natin? Baka itong mga anak ko mapag-aral ko sa US.
<laughs> Anak niyo na ba yan?
Ah. Yan po yung panganay.
O, hindi. O, nakaapak pa. O, eh. <laughs> Kayang-kaya. Pag gusto niyo pumasok.
Okay lang po ba?
Oh, okay lang. Tayo.
Wala akong sasanib sa akin.
Wala, wala. Wala.
Baka biglang sumanib pa sa akin.
<laughs>
Ha?
Wala, hindi.
Hmm. Ayan. Ay! Ay, baka makagat niyo ako.
<laughs>
Nakagat na ako eh.
Kaya medyo allergic kayo sa aso.
Ah.
Ako mag-ano sa...
Uy, yun hawakan.
Ako po una lang.
Ah, mauna siguro si Kuya Melchor. Kayo, Lo, dapat.
Hindi kayo, hindi.
Hindi po. Tara.
Bait yan.
Mauna ka, Kuya Gus.
<laughs> Pagka ano.
Ang laki na pala nito, kuweba nito.
Ito, ang bumubuhay sa amin yan, ang tubig. Yung mga tulo lang na yan.
Ah. Ito po, yan lang.
Oo, oo.
Opo, sabi ko po dito po siya uminom.
Hindi ako umiinom.
Hmm. Okay, Yogi. Pasok lang kami ha.
Matutulis ha. Matulis.
Kuya ah, may sa bagay, hindi naman naaabot yata yun.
Opo, wala nga.
<laughs> Ako, aabot ako. Kuya Gus, ingat ka ha. Wala ko kaya ahas dyan?
Ah, wala, wala.
Ha? Meron?
Wala.
Wala, meron. Ay, naku. Hindi ko kaya guguho to, Lo?
Ba, hindi. <laughs> Hindi.
<laughs>
O, pat saka dito ko paliliwanag sa'yo.
Nasaan yung ibang cellphone?
Oh.
Ibang cellphone. Wala ba sa'yo yung cellphone na? Yung isa? Nandun, no? Naiwan eh, no?
Ano po yun?
Ito yung sinasabi ng nanay mo. Yan.
Kuya, baka mahulog kayo sa mga butas, ha?
Ano po yun? Yung puti po na yun.
Tuluyan ang bato.
Tutulo ng bato yan. Ayun, oh. Ayun, oh.
Dito kayo. Dito tayo.
Kinikilabutan ako.
Pasok kayo dito.
Pasok, pasok.
Oh, diyan ka lang.
Alam mo na pala, Lo, ano?
Ayan.
Lo, saan po nyo na kayo mga buto?
Malayo pa dito.
Ay, ganun pa.
Ayun, doon, sa loob na yan. Tinambak na lang namin yan.
Oh my God. <laughs> Kinikilabutan ako.
Saan ba tayo?
Ito lang. Dito lang.
Dito lang tayo kasi barado na yung mga bigas.